Ma'am, anong sa atin? Anong papagawa niyo?
Papagawa ko sana tong iPhone X kasi hindi gumagana yung Face I D niya.
Apo. Face I D, okay.
Hindi nadedetect yung face ko kasi nabasa siya sa table, nakapatong.
Hmm. Okay.
So may na-spill na water, then after nun, hindi, ko, hindi na gumagana, hindi na ma-recognize yung face.
Sa susunod po, lagay nyo na sa baso.
Diretso na.
Opo, diretso na. Di ma'am, ano to? Magawa pa natin to. So, check natin.
Okay.
Ayan, wala nga, hindi siya makadetect yung mukha. Anong bala dito sa phone mo, ma'am? Gagawin ko na to.
Okay.
Ma'am, okay na po yung Face I D niyo. Pwede na kayo mag-register. Ayan.
Okay, try natin.
Ah, sige po, try nyo na lang. Yun. Ano, okay naman. Happy to serve!
Thank you.
Sana all.
Our store's locations.